Magandang araw mga Lagajino Vlogs. Ito nga po pala yung nangyari kagabi. Ito yung kung saan ay naabutan kami ng malakas na ulan sa Butag Pier.
So guys, ito nga, naabutan na kami ng ulan. Buti na lang may dala kaming trapal. Tsaka ilaw. Ito ang improvised ano namin, tent. Napaka-cute. Ayan guys. Andun pala si Rydel. Oh, may ano. Gamit yung isang trapal. Guys, umabot na tayo talaga. Ulan na to talaga. <laughs> Ulan na ulan na to talaga guys. Napakalaking tulong naman ng trapal guys.
At sa puntong ito nga ng aming buhay ay kanya-kanya kami ng hinahawakan na side.
Tuloy ang laban. Ang lulutuin naman namin ay ni Madam ay patatas. Fried potato. Wow! Okay guys, survive ang mga guys. <laughs> Nandiyan si Rydel. So kasalukuyan nasa ilalim tayo ng improvised tent. Dahil naabutan kami ng ulan dito sa Butag Pier. Ayun po, ang aking mga kasama. Pwede na. Sa doon sa kawan. <laughs> Yossi is life. <laughs> Medyo mahina ng ulan. Siguro mamaya pwede na namin tanggalin yung ano, trapal. Survive. Meron pang konti guys, pero gumawa si Rydel ng tali para dito. Yun! O dito kaya yung dalawa, itali yung magkabilang dulo. Mas malaki ngayon, mas pinalawak, mas pinalaki, at mas pinaganda yung ano namin, bubong. Yehey! Nililipat namin yung mga gamit. Makakain kami ng maayos mamaya. Buti na lang guys, walang ano, kidlat. Ay.
Sa ngayon po ay okay na yung sa kabilang part. Dito na lang yung inaano namin, inaayos para ano na siya, maayos na siya.
At the moment to, dito sa Butag Pier, napakagaling ng ating mga boys. Meron na kaming ano, improvised tent. Boom, panot.
Dito na nga pala ni Madam ay pinagpatuloy ang pagluluto niya ng pansit canton. At sa pagkakataon nga na ito ay tapos nang lutuin ang fried potato at ganun din ang tuna siomai. Nagdagdag na rin pala kami ng karne, karne na. Saktong-sakto dahil gutom na kaming lahat. Dahil nga malaki at malawak ng aming improvised tent, medyo komportable na ang aming pagkilos. Nakaupo na rin kami sa wakas na hindi hinahawakan yung mga dulo ng trapal. Dumating na pala sa punto na nailagay na ni Madam ang noodles. Walang pagdadalawang isip, walang patumpik-tumpik. Dahil sikmura ng bawat isa ay naghuhumiyaw na. Nagsasabi na ano madam, matagal pa ba?
So hanggang ngayon guys, umuulan. Buti na lang safe na kami. Hintay na lang namin maluto yung pansit canton tapos chibuga na. Ito ang ating mga magigiting na boys na gumawa ng ating napakagandang bubong. Salamat din sa pailaw. Sobrang liwanag pala niyan guys. Actually, in-order yan ni Madam, di naman niya ginagamit. Naisip ko lang kanina kasi sabi ko, order ako ng ano, ang tawag doon? Order ako ng solar light. Tapos yun, bigla akong naisip na meron palang ano, ganyan na binili si Madam. Tapos meron naman kaming battery. Actually, kahit sa power bank, kaya niya eh. Umiilaw siya kahit sa power bank. Nakaka-challenge talaga guys. Meron pa kami dito ano, heater. Meron kami ditong heater. Ayan, kung malamig, nilalamig ka. Pwede mong ilagay yung mga kamay mo para mawala ang iyong pakiramdam na nilalamig. Or perfect! Sa wakas, makakakain na kami. Napakalaking tulong ng ginawa ko guys kanina. Improvise na bulb holder or light holder.
Good job.
Ano lang yan, hook lang yan ng mga sa stante na nakalagay doon sa shop. Tapos, ring light. Ayan. So, haluin natin. Kasi meron pa siyang apoy sa ilalim, nilagay pa rin ni Madam.
Hindi naman kasi wala naman.
Huwag kayong mag-alala guys, hindi kayo mag-iiwan ng kahit anong kalat dito. Siguro one time, mag-ano kami dito, mag-general cleaning kami dito. Para kahit paano yung mga pupunta dito, maging ano, responsable na sa mga kalat.
Kain tayo guys!
Dito kami ni Madam nagbabanlaw ng ano, para sasabunin na lang pagdating namin sa bahay. Wala masyado, walang ano yan ah. Wala kami mga tinapon na kung ano-ano dyan. Talagang ano yan, malinis. Yung mga kanin namin nilagay namin doon. Pero okay lang din naman, naiwan yung kanin kasi may mga aso na pumupunta. Basta kanin lang, pero mga basura like plastic or yung mga papel-papel na malalaki. Siguro ano, yung mga may dala dito na pumupunta dito. Paki ano na lang po, paki tawag dito, pakialagaan na lang natin yung place na to kasi napakagandang spot po. Sobrang appreciate namin tong ano na to.
Oo, totoo. Kung meron nga lang, kung ano nga lang to ng may-ari, kung nade-develop pa, pwede itong maging ano eh. Kumbaga, yung magandang spot ng barangay na talagang dadayuhin ng mga ano.
May-ari, ginawa na itong private.
<laughs> Oo. Tapos hindi na tayo makapunta.
Wala ka na.
Maganda to guys, pag na-develop, talagang pag nakita ng iba yung mga nature lover, yung mga mahilig sa adventure yan, pwedeng pwede tong lugar na to. Kaya nakakaano lang, nakakapanghinayang lang kung mapupuno ng basura yung paligid. So, pack up na kami. Dahil kami ay magbabatak na ng lambat. Ito, madam oh. Madam, madam dami. Batak na kami ng lambat. So, sana maraming huling isda. Sana, sana. Ang galing nga guys, kahit sobrang lakas ng ulan kanina, wala pa din alon, no? Walang malakas na alon, tapos walang malakas na hangin. <clears throat> So, walang dapat ikabahala. Kasi si Mother Earth, panay ang message sa akin kanina. Nakita niya ang upload na umuulan, wag daw magpalaot. <laughs> Isa po siyang praning. Char!
Ayun, at shoutout sa aking ina na sobrang praning.
Medyo may ambon pa rin guys, pero hindi talaga malakas ang hangin. So nagsisimula na silang maghatak. Sa ilang gabi namin na ito, paghuhuli ng isda, nare-realize ko na ang buhay pala ng mangingisda ay palaging 50-50. Uuwi na may huli or huhuli na walang, ay uuwi na walang huli. <laughs> Hindi sa buhay. Buhay? Buhay? Ito kasing katabi ko po is Epal. <laughs> Minsan. <laughs> Hello po kay Ma'am Eileen ng Barangay Biton na nagmamay-ari ng Galaxy Bar. Naririnig namin dito yung napakagandang boses na kumakanta sa kanyang video, okay? So, hello, hello ma'am. More customer and God bless po. So, ayan guys. Ay, lumalakas ang alon guys, pero okay lang.
Picture ini na. Haday pa?
So guys, ganyan siya kahaba ang barakuda.
Mahaba naman talaga.
Thank you Lord. Ngayon lang ako nakaano niya. Okay guys, magpapakain tayo ng isda.
So paano po, hanggang sa muli. Sana masaya ang araw nyo at huwag kalimutang ngumiti. Bye-bye! Huwag kalimutang mag-like, share, comment, and follow. Bye-bye!